Tuloy ang paghingi ng suporta ng Mabuhay House Society sa British Columbia kaugnay sa pagtatayo ng isang Filipino Cultural Centre sa probinsya. Ngunit may ilang hamon pa rin kailangan malampasan para maitayo ang proyektong matagal nang itinutulak ng mga Pilipino sa lugar. May report si Teresa Barrera.
Bumisita kamakailan ang Mabuhay House Society sa City of Burnaby Planning and Development Committee meeting para humingi ng suporta sa pagtatayo ng isang Filipino Cultural Centre sa British Columbia.
Sa layunin ng pagbisita namin sa Planning Development is to mag-umpisa ng conversation sa ating mga municipal level leaders sa Burnaby na medyo pag-usapan ang Filipino Cultural Centre within sa kanilang lunsod. So yun lang naman ang gusto namin, mag-open ng conversation and at the same time start that engagement sa kanilang council leaders.
Sa paglapit na ito sa syudad matapos ang mga nauna ng pangakong suporta mula sa federal at provincial governments, pati na rin ng City of Vancouver sa planong Filipino Cultural Centre sa rehiyon. Sa pagdulog sa City of Burnaby, nais daw nilang humingi ng tulong sa paghahanap ng lugar sa syudad na maaaring pagtayuan ng nasabing cultural center. Gayunpaman, ang City of Burnaby, sinabing kailangan muna nilang bumuo ng isang konkretong plano at dalhin ito sa muling pakikipag-usap nila sa konseho.
We can't ask staff to look for land for you. You find a real estate agent that will find a piece of land, then we can work with staff to work with you to ask you how to put in your applications.
But right now, it's far too vague to really say, are we going to help you or not? Yes, we will help you. But it need to be brought to a point where it's presentable in some way to see what the demands are, what your expectations are, and then the council can decide, yes, we can go forward. But this is writing a blank check to say, work with the community and see what they want to do. That is not, in my view, at least I can't direct that to staff to do it.
Tumangging magbigay ng reaksyon sa naging pahayag ng councilors ang organisasyon. Hihintayin daw ng society ang resulta ng Vision Survey ng BC Ministry of Tourism at dadalhin daw nila sa pakikipagpulong sa iba't ibang syudad sa rehiyon gaya ng Vancouver at Surrey.
Hanggat hindi lumalabas ang Filipino Cultural Centre Vision Survey ng probinsya, ito yung mga isa sa mga hakbang na ginagawa natin upang mabigyan ng ating boses ang ating komunidad.
Sa Marso, balak ng Mabuhay House Society bumuo ng kanilang mga volunteer committees para sa planning at fundraising para sa future Filipino Cultural Centre sa BC. Teresa Barrera, OMNI News, Burnaby.
Sa Surrey, British Columbia, inimbitahan ng Filipino community si Surrey Mayor Brenda Locke Huwebes ng gabi para mabigyang atensyon ang ilang isyu na hinaharap ng syudad tulad ng hamon sa healthcare at kaligtasan. Idinulog din nila ang posibilidad ng pagkakaroon ng Filipino Cultural Center sa syudad. Patuloy ang paglaki ng populasyon ng mga Pilipino sa Surrey na ikatlo sa pinakamalaking grupo sa lugar.
Whether that be lease, purchase, or given, I'm not sure. But definitely, I think we deserve a place where we can promote our own culture. And tonight, I think the mayor did say that she's open to listening to us about that issue.
Magandang venue ito na i-display yung community that we have, and hopefully that brings and attracts more Filipinos also to participate, right? I think it's important that there is a venue for us to celebrate our culture, and if there are people who are really proud to also celebrate who we are, then people will come together.